Ano? Ubos na agad? Wala kasi talaga kumain ah. Ano daw ang tao? Diego. Ubos na ba, Diego? Sige, kain pa, Diego. Yan, kain ka ng kain. At malapit ka na mag-breed, Diego. Yan guys, ito po yung ating Dong Tao, malapit na. And yung ating Dumbo Giant, talagang lakas kumain nito. Lakas kumain yan guys. Sulit na sulit ang kinakain yan at malakas po mag-produce yan ng sisiw. Nakita niyo yung tayo, parang tao ko tumayo. Yan. At yung pakainan niya ay sinasanay natin na nakataas para yung kanyang tindig ay manatiling ganyan, no? Dahil isa po yan sa bentahin ng mga Shamo chicken, yung ganyang mga tayo. Yan. So hindi lang yung pagiging Shamo nila guys ang bentahin sa kanila, kundi yung kanilang tindig. Yan, isa po yan sa tinitignan sa Shamo chicken. Boss, oh. Lakas din kumain, oh. Kung nakita nyo guys, oh. Oh, boss, Madre de Agua at darak sa mais lang yan. Ayan, si Diego, ganun din. Ayan. Dong Tao. Pero ang kinakain ay Madre de Agua at darak sa mais lang. Ano kayo? Kakain na rin kayo? Ayan, ito po yung ating mga breeders na Rhode Islands. Ayan yung ating mga dumalaga. Ayan. Yung mga dumalagang kabir. Ayan. Papakainin na rin natin. Ayan guys, pakainin natin yung ating mga Rhode Islands. Ayan. So, again, Madre de Agua pa rin yan at darak sa mais. Ayan, wait lang. Wait lang. Wait lang. Grabe naman kayo. Ah. Grabe oh. Hindi makapaghintay ah. Ah. Ayan, ayan, ayan. Grabe guys oh. Kalalakas kumain talaga.
Gustong gusto nila, nasanay na talaga ng husto itong mga Rhode Islands. At saka itong mga dumalaga ay sanay na rin. Pati si Fiona ayun oh, yung Dong Tao hen natin. Lahat po yan ay nasanay na talagang kumain ng Madre de Agua. Nakita niyo naman, konting-konting darak sa mais na lang nilalagay ko yan. Kalahating kilo at kalahating kilong darak sa mais at 2 kilong chopped Madre de Agua. Pareha sila ng pato. Kung ano yung sa pato, ganun din ang kinakain nila. Pero ano yan, 2 kilo sa manok na Madre de Agua at 2 kilo sa pato. Yan, so 4 na kilo lahat-lahat yan. Pera pa yung sa baboy. Sa baboy ay 2 kilo uli. So 6 na kilo tayo ng Madre de Agua kada pakain, twice a day. So yan po ang nakukonsumo nating Madre de Agua. Ayan, oh. Ayan, papakainin natin itong mga ano. At sila Diego, oh. Diego, ubos na. Sige, banat Diego. Ayan. Pakainin na rin natin itong mga dumalaga. Oh, ika, sila kayo. Easy lang kayo. Okay lang. Ayan. Oh, ito na, ito na, ito na, ito na. Oh, ito na, ito na. Oh, ayan na. Nakatay naman guys, oh. Talagang alalakas kumain. So greens talaga, ang more on greens sila. Ang aking pakain sa aking mga alaga, halos lahat. More on greens talaga, Madre de Agua. Hindi tayo gumagamit ng commercial feeds. Kasi pag ginamitan natin ng commercial feeds to, napakalaki ng gastos natin guys. Hindi tayo makakasurvive. Eh sa ngayon pa lang eh, darak-darak pa lang eh, medyo magastos na. What more kung commercial feeds pa. Eh talaga rin naman napakagastos talaga nun. At sigurado hindi nakakayanin. Dahil ang kitaan naman sa manok eh hindi naman ganun kalaki. Yan. Yan oh.
Nakita nyo yung dongtao natin guys na inahin, oh. Oh. Diba? Dongtao yan. Pero yan lang kinakain. So nakita nyo yung savings na makukuha talaga sa Madre de Agua. Basta masanay lang sila talagang kumain guys. Ang mahirap lang naman dyan kung hindi sanay yung manok nyo, syempre ititrain nyo yan. Pero once na nasanay na yan at araw-araw na yan ang kinakain nila, ayun o, ginhawa na talaga. And then marami kayong tanim na Madre de Agua. Ginhawa na talaga ang pag-aalaga ng manok, baboy, pato, yan. Lalo-lalo na yung pato, napakalalakas kumain nun. So kailangan talaga natin gumamit ng Madre de Agua or iba pang mga alternatibong pakain. Ito, mga ano na to guys, oh. Kaganda ng katawan niyan. Nakita niyo yung kulay niya, puro talagang ano, parang nakuha nila yung kulay ng nanay nila. Kabir na kabir guys, oh, kabir na kabir. Orange. Oh. Ito kasi nanay niyan, ayan oh. Yan po nanay niyan, ayan yung dilaw na yan. Then, ayun yung rooster natin, tatay nila. Ayan. So mga ano na to, mga papisa na ito eh. Hindi ano na, mga produce na natin ito na ginagrow out natin for future breeders. And yung ano natin, yung ating mga Rhode Islands, oh. Ubos na. Ito talaga malakas kumain itong mga Rhode Islands ng Madre de Agua. Ubos na sila, oh. Oh, ubos na. Ayan guys, ito naman tayo sa dalawang Shamo hen natin, yung tanaka natin. Andito kasi sila sa likod at lugod. So nilipat nga natin yung mga kulungan dito sa likod kasi nangangamoy dun sa harap. Ayan. So andito sila. Ayan. Ayan guys. Ito po yung dalawa nating tanaka. Ayan. So ito, Madre de Agua lang din ang kinakain yan. Ayan. Okay. Okay. Ayan o. Ayan guys, oh. Tanaka Shamo. Madre de Agua lang din ang kinakain yan. So, ito pa.
Itong isa, dalawa yan sila eh. Ayan. Ah. Ah, ano? Kung makapaghintay ha. Ayan ah. Ayan guys, malalakas. Aray ko, aray ko, kamay ko yan. Malalakas kumain yun ng ano guys. Oh. Yan po, yung ating Shamo Tanaka line. Ayan, ito po yung mga anak nila guys. Ayan. Mga anak nila yan, oh. Yan, mga anak na nila yan guys. Lalaki na, oh. Ito po ay, yan, oh. Nakita nyo naman, lalaki na yan. Yan, ito po ay 1 month and 2 weeks na yan sila. Yan, anak ni Dumpo Giant yan, yung kanina, yung nakatayo. At ito ang nanay nila. Yan po. Yung ating Tanaka Shamo, yan po ang nanay nila. Yan oh. Ito po ay binebenta guys, for sale po ito. 1 month and 2 weeks po sila as of now, as of today. Ano ba ngayon? October 26. Yan, as of today, October 26. 1 month and 2 weeks po sila. Yan, dalawa yan sila. Dito sa cage. Yung isa, oh, ayan oh. Yan. Yan, for sale guys, oh. Doon po sa mga interesado, message lang po kayo, PM lang po kayo sa Kabokal's Farmer FB page. Ito pa isa. Yan. Yan po. For sale din yan, oh. Kaya magkakapatid yan. Shamo, 1 month and 2 weeks old. Oh. Yan sila guys. Ang tindi, oh. Ang tindi ng kuha niya yung sa nanay niya, oh. Tanakan-tanaka ang kanya itsura guys, oh. Tanakang tanaka, oh. Nakita niya naman tindigan niya, no. Yan, for sale. Doon po sa interesado, PM lang po kayo. Yan, magkakapatid yan. Apat yan sila. 1 month and 2 weeks old. Cross Dumpo Giant Tanaka Shamo Chicken. Ayan, oh. Baka po may makaibig yan. Message lang po kayo. Oh, ganda ng leg niyan. Hahaba po ng leg niyan. Yan, ang tindigan niyan ay parang si Dumpo Giant din pagka na-train, lalo na pag na-train po. Na-train po ng mataas ang pakainan nila, ganun din po ang tindigan niya mga yan, paglaki. Ayan. Ayan, and again, ito po yung kanilang mga, ito po yung inahin. Ayan. Ayan, ito magkapatid yan, dalawang to, inahin na to, magkapatid yan. Pero ito po ang nanay talaga. Yan. Ito po ang, sa kanya po galing yung itlog. Gusto mo yan, ha? Gusto mo yan. Ayan.
Sa likuran ko po, ayan po yung mga tanim nating Madre de Agua. Meron pa tayo sa labas. And itong palibot na to ay puro Madre de Agua yan. Ayan, so tayo po yung nagbebenta doon po sa mga nagtatanong kung paano po yung proseso ng pag-order. Ayan, PM lang po kayo sa ating FB page, Kabokal's Farmer FB page. PM lang po kayo. Tayo po ay nagbebenta ng cuttings na pangtanim. Ito po ay fresh cuttings, guys. 2 to 3 nodes. Dalawang node, ibig sabihin ng node ay yung bukong. Ayan, yung bukong. Ayan. So guys, hindi po importante yung haba. Ang importante po ay yung node. Bakit kamo? Kasi dito po sa node, ang pag-sistema po ng pagtanim kasi niyan ay yung isang node ay nakalubog sa lupa. Nakalubog sa lupa, and yung isa ay nakalitaw. Dito po sa nakalubog sa lupa, diyan po mag-uugat. And dito po sa ibabaw, diyan po uusbong ang bagong sanga, ang bagong dahon. Hindi po tutubo ang cuttings pagka walang node. So hindi po importante yung haba, guys. Ang importante po ay may dalawang node. Kaya ako po 2 to 3 nodes, depende po sa pagitan ng nodes ang aking ibinibigay na pambenta. Ito po ay 10 pesos per cutting, 10 piso po per cutting. Nagpapa-LBC po tayo nationwide. Ang shipping fee po ay cash on delivery or cash on pick up kung kayo po ipipick up sa LBC branch. Ang bayad naman po sa cuttings ay through GCash. Sa GCash ko po. So ganun po ang proseso ng ating pagbebenta ng cuttings. Ayan. So wag po kayo mag-alala guys kung kayo po ay magbabayad ng advance through GCash. Ang kadahilanan po kaya po kailangan ko po yung advance payment kasi po inaabonohan ko po yung shipping fee nyo sa LBC. So binabayaran ko po yung upfront And marirefund ko lang po yon pagka na-receive nyo na yung items doon sa lugar nyo at nabayaran nyo na. Doon ko pa lang po ma-refund yung aking inabono. So ganun po ang sistema. Kaya po kailangan ko po ng advance payment through GCash ng cuttings. Ayan, so ganun po. So doon po sa mga interesado guys, kung gusto niyo pong makatipid sa pakain ng inyong mga alaga, ayan po, sinampulan ko po kayo sa mga manok. Malaking bagay po na meron po kayong pananim na Madre de Agua para po makatipid po kayo sa inyong pagmamanok. So ayun, nakita niyo naman po guys, actual na actual, talagang doable po na ipakain ang Madre de Agua sa inyong mga alagang manok. Ayan, so sana po nakakuha kayo ng idea, and dun sa mga interesado po na umorder, PM lang po kayo guys, wag po sa comment section at hindi po ako masyadong nakapagbabasa ng comment section kagad. PM po para po makasagot po kagad ako sa inyo. Ayan, so hanggang dito na lang guys. Sana po nag-enjoy kayo. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Sa lahat po ng mga solid kabokals, maraming maraming salamat. Sa mga silent viewers ko po, maraming maraming salamat. And sa mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan niyo po ang ating mga content, sana po ay mag-subscribe na kayo. And then click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!